Kumusta? Simulan na natin tong paghimay sa materyales na hawak natin. Ang source natin, isang video sa YouTube mula sa isang abogado, at ang sentro ng usapan, yung sixty araw na suspensyon na ipinataw sa isang kongresista, si Congressman Meow Meow Barzaga. Ang misyon natin, alamin kung ano ba talaga ang mga ginawa niya para parusahan siya ng, take note, sarili niyang mga kasamahan sa Kamara.
At yung mas malalim na tanong diyan, ano ba ang sinasabi nito tungkol sa, um, sa standards of behavior, di ba? Yung code of conduct na inaasahan natin sa mga public official. Kasi hindi lang to tungkol sa isang tao. Kumbaga, bintana to para makita natin yung integridad ng isang buong institusyon.
Sige, isa-isahin natin. Ayon sa source, si Deputy Speaker Ronaldo Puno ang nagsampa ng reklamo. Ang kaso, disorderly conduct. Medyo malawak yung terminong yan, no? Ano ba yung mga ah, konkretong basehan niya? Saan nagsimula yung gulo?
Yan, may tatlong pangunahing punto yung reklamo. At yung una, hindi na siguro nakakagulat, nakasentro sa social media.
Oo, as expected.
Oo, dito talaga sumiklab yung malaking bahagi ng kontrobersya.
Okay, sige, dito nagiging interesante. Based sa source, may mga kumalat daw na larawan siya, tapos may kasamang babae na ang description halos hubad-hubad. At may isang litrato na parang naging viral talaga, yung nakapalubot daw yung binte ng babae sa leeg niya. Pero, teka, ang unang tanong dyan, personal na buhay niya yan, 'di ba? Anong pakikialam ng Kongreso doon?
Yan, yan yung valid na tanong. At yan pumapasok yung Republic Act six seven one three, yung Code of Conduct.
Ah, yung sa ethical standards.
Tama. Kasi ang sinasabi ng batas, at ito yung, um, yung crucial part, twenty-four seven public figure. Kahit nasa bahay ka, bitbit mo pa rin yung selyo ng Kongreso. Bawat post pwedeng maging?
Pwedeng mag-reflect sa buong institution?
Eksakto. Ang argumento ay hindi yung akto mismo, kundi yung pag-display nito sa publiko. Sinasabing nakakababa raw yun sa dignidad ng katungkulan.
Gets ko. So parang sinasabi na, on duty ka palagi pagdating sa reputasyon, walang off the clock. Pero hindi lang yung mga litratong yun ang issue, tama? May isa pa, at tungkol naman to sa pera.
Oo, at ito'y isa pang ah, layer ng problema. Bukod doon sa mga, sabihin na nating kontrobersyal na larawan, may mga post din daw siya na nagpapakita ng sandamakmak na pera.
Literal na mga cash bundles na nakadisplay sa harap niya.
Okay, okay. So yung sa mga litrato, medyo gets ko. Pero yung sa pera, hindi ba pwedeng sabihin ng isang tao na, "Pera ko to, anong pakialam ninyo? Bakit naging basehan to para sa disorderly conduct? Hindi naman illegal yon."
Dito pumapasok yung konsepto ng propriety o decorum. Hindi na to usapin ng legalidad, kundi ng ano, kaangkupan. Ang paliwanag sa source, bilang opisyal ka sa isang bansang marami pa ring naghihirap, inaasahan kang maging
Role model ng pagtitipid?
Oo, pagtitipid at tamang paggasto. Ang pagpapakita ng tila pagyayabang ng pera, kahit paggaling sa malinis na paraan, nagpapadala ng mensahe ng
Insensitivity?
Ah, so issue pala ng perception. Hindi yung yaman, kundi yung pag-display. Okay, so may pattern na sa social media. Questionable judgment, sabi natin. Yung ugali bang yan, nadala niya hanggang sa loob ng session hall?
Yan mismo yung koneksyon. Dito napapasok yung ikatlong punto. Yung pag-uugali niya sa loob mismo ng Kamara. Hindi na to tungkol sa posts, tungkol na to sa direktang pakikitungo niya sa trabaho at sa mga kasamahan niya.
Anong aligasyon? Ang aligasyon, hindi niya binibigyan ng kaseryosohan ang mga mahalagang usapin.
Parang ginagawang katatawanan yung trabaho. May specific example ba na binigay?
Meron. At ito, medyo personal na atake. May pagkakataon daw kung saan sinundan niya si Congressman Sandro Marcos sa pasilyo.
Oh.
Tapos, tinutuya niya ito tungkol sa kaso ng tiyuhin nito na isang dating speaker.
Wow! High school bully levels yan, ah? Hindi na yan political discourse?
Personalan na.
Oo, parang away sa kanto na dinala sa batasan.
Eksakto. Itinuring yon na malinaw na conduct unbecoming of a public official. Kasi ang Kongreso, sa teorya, di ba? Lugar yan para sa marangal na debate.
Dapat sana.
Oo. Kapag bumaba sa antas ng personal na panlalait, sinisira mo na yung institution.
Okay, at may isa pang detalye na talagang kumapit sa isip ko, yung tungkol sa isang hearing. Ito yata yung parang pako sa kabaong.
Ito. Ito yung tila nagpatulo ng huling patak sa baso para sa komite. Tandaan natin na iniimbestigahan na siya ng Ethics Committee noon, di ba?
Pinatawag siya.
Pinatawag siya for a hearing, dumating siyang late. At nang tanungin kung bakit, ang idinahilan niya, at ito ay sinipi raw, "Busy ako kagabi naglalaro ng computer games."
Anong sinabi niya? Seryoso? Sinabi niya talaga yon sa Ethics Committee mismo?
Yun ang sabi sa source.
Grabe. Hindi man lang sinubukang magdahilan ng masama pakiramdam ko o na-traffic ako. Parang, oo, strategy ba yon para ipakita na wala akong pakialam sa inyo o talagang ganun lang siya kawalang respeto?
Sinadya na. Yan ang tanong, no? Pero sa huli, hindi na mahalaga kung ano yung motibo.
Ang epekto, isa lang. Para sa komite, direktang sampal yan sa mukha nila.
Total disrespect.
Oo, sa kanila, sa proseso, at sa buong institusyon ng Kongreso.
Okay, sige. I'm sure may magsasabi pinag-iinitan lang yan kasi kritiko siya ng administrasyon. Kilala rin kasi siya sa pagiging vocal, di ba? Madalas daw siyang mag-post ng hashtag Marcos Resign. Hindi ba't protektado yan ng kalayaan sa pamamahayag? Baka yun talagang dahilan?
Dito nagbigay ng napakahalagang paglilinaw yung source, at mahalaga to para sa ating lahat. Ang pag-post ng hashtag Marcos Resign o anumang pampulitikang kritisismo ay sakop pa rin ng kanyang constitutional right to free speech.
So okay lang yon.
Okay lang yon. Malinaw na sinabi sa source, karapatan niya bilang mamamayan at mambabatas na punahin ng gobyerno, kahit araw-araw pa.
So, saan yung hangganan? Bakit hindi ito naging valid na depensa para sa kanya?
Ang hangganan, ayon sa paliwanag, ay kapag ang panawagan ay hindi na simpleng kritisismo, yung analogy, di ba? Yung karapatan mong sumigaw, protektado. Pero bawal kang sumigaw ng sunog sa loob ng siksikang sinehan kung walang sunog.
Ah, yung clear and present danger.
Yon, kapag ang panawagan mo ay humahantong na sa public uprising, pag-aaklas gamit ang armas, o sedisyon tulad ng paghihiwalay ng Mindanao, yun na yung pagsigaw ng sunog.
Okay, so parang sinasabi ng komite, pwede kang mag-criticize all you want, wag mo lang kaming ipapahiya bilang institution. Hiniwalay talaga nila yung political speech sa personal conduct.
Tama. At yan ang naging core ng desisyon nila. Ang pinag-ugatan, hindi ang pampulitikang opinyon niya, kundi ang pag-uugali na sa tingin nila ay nakakasira sa integridad ng Kamara.
Okay, naging malinaw yung pagkakaiba ang naging hatol sa huli. sixty araw na suspensyon, walang sweldo, walang allowances, ang bigat nun. Parang sinabihan ka ng mga kasama mo na, umupo ka muna dyan.
Oo, mag-isip-isip ka.
Paano kung pagbalik niya after sixty days, umulit na naman? May warning ba yan o balik lang sa dati?
Malinaw na nakasaad sa desisyon. Ang pag-uulit sa parehong gawain ay hahantong sa mas mabigat na parusa.
Gaano kabigat?
Hindi na suspensyon. Ang susunod na hakbang, posibleng pagpapatalsik na, expulsion from Congress.
Ah, so probational period to.
Oo, binigyan siya ng pagkakataon.
Okay. Ang laging tanong dyan, paano naman yung mga bumoto sa kanya, yung distrito niya? Sila ang talo dito sa huli, di ba?
Yan ang direktang epekto. Sa loob ng sixty araw, yung buong distrito niya walang representasyon sa Kamara.
Walang boses.
Walang boses, walang magsusulong ng interes nila sa paggawa ng batas, sa budget, para silang team na kulang ng isang player.
At paano kung, let's say, umabot sa expulsion? Anong mangyayari sa pwesto?
Dalawang posibleng senaryo, pwedeng magkaroon ng special election.
Ah, boboto ulit yung distrito.
Oo, para makapili sila ng bagong kinatawan. O yung mas mabilis, pwedeng magtalaga ang speaker ng isang caretaker congressman.
Teka, ano yung caretaker? Parang substitute teacher?
Parang ganon, isang kasalukuyang kongresista mula sa kalapit na distrito ang pansamantalang mamamahala.
Ah, okay. Pero hindi siya yung binoto ng mga tao doon.
Yun ang downside, hindi siya direktang hinalal. Mabilis yung proseso pero may tanong sa representation. Ang special election, mas demokratiko pero magastos at matagal.
Gets. Sinasabi rin sa source na hindi lang to parusa para kay Congressman Barzaga. Isa raw itong babala.
Eksakto! Isang malakas na paalala sa lahat ng mambabatas na mayroon silang kolektibong responsibilidad na pangalagaan ang institusyon.
At ang bigat niyan kasi yung nagparusa, hindi korte, di ba?
Hindi, ombudsman. Sarili niyang mga kasamahan, mga katrabaho mo.
Mas masakit yun.
Mas matindi ang dating. Parang sinasabi nila, ayusin ninyo ang sarili ninyo dahil kung hindi, kami mismo ang mag-aayos para sa inyo. The house is policing its own, kumbaga.
So ano ang kahulugan ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Nakita natin ang isang case study kung paano ang mga particular na aksyon mula sa isang social media post hanggang sa isang pabirong komento ay may katumbas na pananagutan. At naging malinaw din based sa source na to, yung manipis pero mahalagang linya sa pagitan ng kalayaan sa pagpapahayag at ng responsibilidad ng isang public official.
At ito ang iiwan naming tanong para sa iyong pagninilay. Sa panahon ngayon na ang social media ay naging entablado na para sa lahat, kasama na ang ating mga opisyal, saan mo dapat iguhit ang linya sa pagitan ng personal na pagkatao at ng propesyonal na responsibilidad?
Magandang tanong yan.
Kung ikaw ang nasa Ethics Committee, aling aksyon niya ang para sa'yo ay crossing the line at alin ang masasabi mong personal na lang niya yun? At yung mas malaking tanong, anong klaseng pag-uugali ba ang hinahanap natin sa mga taong pinagkakatiwalaan ng kapangyarihan?